Hey, what's up mga kaibigan for today's video? Welcome to my vlog. So ngayon araw nito mga kaibigan ay babiyahe ako ngayon araw nito mga kaibigan. So tinanghali ako mga kaibigan gumising. So ang oras natin mga kaibigan ay 9:51 in the morning mga kaibigan. So ito po ang oras natin, 9:51. Alright mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan ay palabas na ako mga kaibigan. So samahan na ako sa aking vlog mga kaibigan.
Hindi yan sira. Kay Dr. Rafi.
Okay mga kaibigan, so palabas na ako. So ayan ang aking tricycle mga kaibigan. Ayan po. So bago tayo magbiyahe mga kaibigan ay check natin ang aking gulong. So alright. Ay pre. Ayan po ay side wheel naman po. Okay naman. So okay mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, nandito po ako sa gasoline station.
Ano ba yan? Camera?
So magpapagas muna ako mga kaibigan para tutuloy tayo sa biyahe. So good morning ma'am. Alright. So mga kaibigan. So yun mga kaibigan, nandito na ako sa aming terminal. So ito po ang aming pila mga kaibigan. Hanggang labas na po mga kaibigan. Maaga pa yan, pero mahaba ng pila mga kaibigan. So ito yung mga katoda ko mga kaibigan. Ayan. Morning kaibigan. Ayan.
Good morning, people.
Yun, good morning sir.
I'm here now in California.
<laughs> Yes.
Yeah.
Alright. So mga kaibigan, ito yung mga katoda ko. Mahabang pila mga kaibigan, pero tiyaga-tiyaga lang kami sa pila. Alright. Ayan. Mahabang pila namin mga kaibigan. So ngayon umaga pa lang kayo mga kaibigan ay wala pang traffic oh. Kita nyo sa aking vlog. So ayan oh. So ito yung bukod namin oh. Ayan po. Good morning boss. Kaibigan, morning. Ayan po. Ayan mga katoda ko rin mga kaibigan. Good morning kaibigan.
Akala ko lahat na yan.
Okay mga kaibigan. So tuloy lang tayo sa biyahe. Kaibigan, may pasero ako eh. Ayun, may binamano ko si sir. Hi sir. Ayan po. Ayan po mga kaibigan, libre sa ito. Ito ang aking binamano mga kaibigan. So right. Hey sir, sakay po. Kaibigan, bababa na sila sir. Ayan po. Ay sir, okay po. Thank you po. God bless po. Ingat po kayo sir. Ayan po sila. Libre sakay mga kaibigan. Ito yung binamano ko. Ayan sila. Transfer po sila sa kabilang terminal. Ayan oh. Okay po sir. Thank you po.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, bye-bye.
Okay. Okay po. So ngayon mga kaibigan, babalik na ako sa terminal at babiyahe pa tayo mga kaibigan ulit. Okay? Kaibigan, nandito na ako sa terminal. Mahaba pa rin ang pila mga kaibigan. So ayan mga katoda. Ayan mga katoda ko. Pare, kumusta? Maganda. Ayun, sarap ang merienda ng aking kaibigan. So, ayan ang aking katoda mga kaibigan. So, alright mga kaibigan. Kaibigan, so may pasero naman ako. So maghahatid ako sa school mga kaibigan. Ito ang aking pasero mga kaibigan. So libreng sakay na naman ito mga kaibigan. Ayan po. Sila ma'am, oh. Hello ma'am. Ayan po. So ngayon mga kaibigan, ay libreng sakay na naman ito mga kaibigan. So alright. Mga kaibigan, bumaba na sila ma'am. Okay pa mga baba ko. Ayan po. Mga kaibigan, libreng sakay mga kaibigan. So ayan, balik na naman sa terminal mga kaibigan at babiyahe ulit mga kaibigan. Right. Mga kaibigan, nandito na naman ako sa aming terminal. So, ito ang aking kaibigan, mga. Yan ang aming vice president po mga kaibigan sa Katoda ko. Ito po rin yung collector namin din mga kaibigan ngayon. Kaibigan, ayan po ang aming treasurer. Yun. Ayan po.
Oo, butaw.
Collector siya ngayon mga kaibigan.
Papanggay sana ng kotse. Papanggay ng kotse kanina.
So, ayan po. Oh. Kaibigan, ito, kakain pa lang ako mga kaibigan. Ito aking ulam. Munggo mga kaibigan. Right? Mga kaibigan, matraffic na. Traffic. Traffic, sobra. Bumper to bumper mga kaibigan na. Kaibigan, may pasero po ako. So, tuloy-tuloy pa rin tayo sa biyahe mga kaibigan dahil matumal ang biyahe. Ayan po, pasero mga kaibigan. So, matraffic mga kaibigan. Oh, ayan oh. Right. Mga kaibigan, so nandito pa ako sa terminal. So, gabi na po mga kaibigan. Ito ang aking katoda kaibigan. So, ayun. Ayan po.
Hello vlog, welcome to my guys.
Ayun. Ayan po. Overtime po ako sa biyahe mga kaibigan. Ayan. Haba pang pila na mga kaibigan. So, gabi na po. Ginabi tayo sa biyahe. Alright.
So ayun mga kaibigan, mahaba pa ang pila mga kaibigan, oh. Hanggang labasan po. Ito po, oh. Mahaba ang pila mga kaibigan. So, tuloy pa rin tayo sa biyahe mga kaibigan. Ayan. Pero ako mga kaibigan, oh. Hello ma'am. Ngayon po mga kaibigan, libreng sa ito mga ito sila. Ngayon mga kaibigan, pauwi na ako. Ito ang aking last trip mga kaibigan, biyahe. Ayan. Okay. Alright mga kaibigan, so nandito na ako sa parking area namin mga kaibigan. Karating ko lang po mga kaibigan. So, ang daming pang bata rito mga kaibigan, tambay. Oh, ayan oh. Ayan. Ang dami lang mga kaibigan, oh.
Nakita ko, oh, yeah, yeah.
Ayan. Ayan po.
Oh.
Para din nung binata ako mga kaibigan, tambay dito. Ganyan lang mga yan, oh. Ayan. Alright mga kaibigan, so ngayon mga kaibigan ay papasok na ako sa loob ng bahay. Ayan.
Nasa YouTube na ako, ma!
<laughs> Okay mga kaibigan. So ito ang aking mga kaibigan. Apo. Ayan. Alright. Ito ang aking aso mga kaibigan. Pag makikita ako, ganito lagi ang mga kaibigan. Ah. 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 Tama. So mga kaibigan, ang aking palagi. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless you all. Bye bye po.